What's up mga bro at welcome back dito sa ating YouTube channel. Ngayong araw na to ay pag-usapan natin ang tungkol dito sa low maintenance at high maintenance na Rusi versus mga branded na motor mga bro. Dahil nga maraming mga nagsasabi dito na yung low maintenance na yung Rusi or yung low quality, no, dahil nga sabi nila ang Rusi daw ay low quality at yung ibang mga brand mga bro na mga branded ay high quality ito. Pero ngayon mga bro, pag-usapan natin yan kung ano nga ba yung mas maganda. Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe dahil nga marami pa tayong pag-usapan about dito sa Rusi motorcycle. So dito na nga tayo sa low quality na Rusi, pero mga bro, yung Rusi na ito mga bro ay low quality siya, pero yung maintenance nito mga bro ay napakaganda dahil nga napakamura ng mga pyesa. Hindi katulad ng mga branded mga bro na high quality nga siya, pero yung pyesa naman niya pag maintenance naman ay talagang mapapawaw ka dahil nga mabubutas yung bulsa mo mga bro dito. Dahil nga nasubukan ko na ito, yung Honda Beat natin, nung nasira siya ay talagang napakahirap, no, maghanap ng pera para sa maintenance niya. Di tulad ng Rusi natin mga bro na kabitan mo lang siya ng mga pyesa na hindi original, yung mga replacement lang ay matagal na rin siya masira. Basta depende lang yan sa paggamit natin mga bro. Kaya napakaganda itong Rusi natin mga bro kahit low quality siya or low maintenance siya mga bro, dahil nga napaka baba lang ng magagastos natin pag nasira siya. Di tulad ng Honda na or yung ibang brand na mga mamahalin na brand mga bro, na pag kinabitan mo ng mga replacement ay ilang buwan lang or linggo ay masisira agad, dahil nasubukan ko na yan doon sa Honda Beat natin. Yung Honda Beat ko mga bro ay nasiraan siya sa panggilid, no, yung mga belt tsaka yung mga bola niya mga bro doon sa gilid niya ay kinabitan siya ng pang-replacement lang dahil nga kapos tayo sa budget mga bro. Ilang buwan lang nasira agad dahil kailangan pala siya nakabitan siya ng mga genuine parts. E yung genuine parts mga bro ay gagastos tayo ng mahigit dalawang libo. Kasi nga napakamahal ng pyesa pag genuine pagdating dito sa Honda na mga parts mga bro. Di tulad ng Rusi mga bro na yung gastos mo sa Honda na two thousand mahigit, sa Rusi naman ay hindi ka aabot ng isang libo dahil nga napakamura lang ng kanyang pyesa dahil yung mga replacement Kahit sa Rusi ka mismo bibili ng parts mga bro, ay napakamura lang talaga. Kaya kung pag-usapan natin yung magagastos natin dito, kung ano yung pipiliin ko, ay yung dito na tayo sa Rusi mga bro, dahil nga napakaganda lang ng kanyang maintenance, hindi mabubutas yung bulsa mo. Kahit sabihin nilang low quality, pero pagdating naman sa maintenance mga bro, ay talagang mapapawaw ka dahil nga less gastos siya compare sa mga branded mga bro. Kaya yung mga nagsasabi talaga na low quality ngayong Rusi, tama nga naman sila minsan kasi low quality naman talaga kasi made in China. Pero mga bro, pagdating naman sa maintenance ay napakaganda dahil nga mura lang yung pyesa niya. Pagdating dito naman sa mga branded mga bro, napakamahal ng pyesa at napakamahal ng buwanan or monthly or yung pagbabayad mo dito sa motor mga bro. Yung Rusi kasi is pangmasa lang, kaya napakaganda. Very recommendable ko ito mga bro dahil nga napakaganda ng Rusi. Basta ayusin mo lang or uh, alagaan mo lang siyang mabuti mga bro dahil nga napakaganda ng motor na ito. Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe dahil marami pa tayong upload about Rusi motorcycle.